Konnichiwa minna. Uy, meron akong gustong i-share sa inyo kasi meron akong nalaman na bagong Nihongo ngayong araw na to. So kasi kanina meron akong um, kasamahan sa work na gusto niya mag-practice mag-insert ng I V. At saka blood extraction pati. So bilang uh, visible naman ang ugat ko and pinagdaanan ko din yan. So syempre, uh, nagpresenta na, hindi ako nagpresenta, tinanong ako. So nag-agree ako na, o oh, sige, go, mag-insert ka, ganyan. So ito yung ano, ito yung kinuhaan niya ng blood extraction. Tapos <laughs> dito siya tumusok sa akin para sa I V.
Yellow.
Nani? <laughs> Nani?
Baby yellow.
Ah, nakikisingit. Tapos, bigla niya sinabi sa akin na, ano, kinuha niya yung kamay ko, sabi niya, meron ka pala ditong, ano, irezumi. Irezumi, sabi niya. So, ako naman, syempre, ginagamit naman kasi nowadays yung tattoo dito, same, katakana lang nakasulat. So, taka ako, ano yun? And naalala ko, nung nakaraan na nag-vital signs ako sa isang pasyente, yun din yung sinabi niya sa akin. Sabi niya, ah, meron kang, ano, irezumi nga. Irezumi ah, sabi niya gano'n sa akin. Sabi ko, ako rin. Sabi. Pero nung time na yon, ang pinaka na narinig ko lang is zumi. So parang hindi ko masyado pinansin. Sabi ko, ah, siguro another word for tattoo, pero hindi ko siya sinearch kasi hindi ko masyadong narinig yung buong word. So kanina, mas malinaw yung pagkakarinig ko. Kaya sinearch ko siya agad dun sa dictionary ko, yung ginagamit kong dictionary for ano, ah, Nihongo words. And eto yung mga nakita ko. Ayan. Ang dami niyang kanji na pwedeng gamit, pero iisa lang yung um, yomikata niya. So, ayan nga is yung uh, another term for tattoo dito sa Nihongo. Ayun lang. Interesting, di ba? Nice to know din.